Hello! Magandang umaga at magandang araw sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood at dyan po sa Pilipinas. Magandang gabi. Kumusta po kayo? Ngayon pong araw na to ay uh, napakalamig at uh, kakatapos lang ng uh, bagyo. Yung bagyo dito ay uh, nakakatakot din pala. More on hangin at konti lang yung ulan. Hindi tulad sa atin na andyan na yung ulan at hangin na malakas at bumabaha. Sa hanggat ngayon, kung tatanungin nyo, eh, wala kaming il- walang ilaw at wala ring internet. Kaya napakahirap, hindi rin makapagluto dahil ang kalan namin ay electric. Kaya bibili sa labas. At ang isa pa, kailangan natin ng internet, hindi makapag, uh, hindi makatawag sa ating pamilya para makausap natin. So yun, ngayong araw pong ito ay uh, mag-share ako dun sa mga marami pa rin kasing nagtatanong sa Pilipinas yung gustong mag-abroad uh, na kung ano ba yung agency ko at yung uh, legit. So isi-share ko ulit yung agency naman sa Pilipinas, dalawa yon na pwede kong sabihin na isa sila sa napakagandang uh, agency na walang binabayaran na placement fee. So ngayong araw na to, simulan muna natin sa, syempre, shoutout muna ulit tayo sa mga nagpapa-shoutout. At dun sa mga kahit naman hindi nagpapa-shoutout, eh, isinasama ko dahil lagi silang uh, nanonood ng uh, video ko. So unahin natin kay uh, Mark Go ng Northern Ireland. Kumusta po kayo dyan? Salamat sa panunood. Kay uh, Walter Waite, taga Cork. twenty-three years na raw siya sa Cork dito sa Ireland.
Wow.
Napakatagal niyo na po, sir. At taga Mindoro pa rin, isa ring mangyan na tulad ko. Ano po bang trabaho niyo dyan, sir? Napakatagal na niyo. Kailan po kayo magre-retiro? Mukhang malaki-laki na yung naipon niyo. Ayon. At si Ogie, yung nag nag-advise sa akin na magkuha ng uh, refundable tax, mag-apply. So siguro pag naka-isang taon ako, pwede. Salamat sa tip, sir, na binigay nyo. Kaya Maki Tropa, taga Fairview, Dublin. Kala ko S M Fairview eh. Nag-chat sa akin dati to. Sabi ko, kala ko Fairview eh. So yun, maraming salamat, sir, sa panonood.
Kay Astra Neon, maraming salamat din po. At sa mga taga Mushroom, kay Aris na galing Poland na nandito na ngayon, at saka kay Alan, at uh, kalimutan ko yung isa, pasensya na. Basta, yun, alam ko, yung mga nandyan sa Mushroom. Kumusta kayo dyan? Mukhang uh, hindi yata kayo binagyo. <laughs> May ilaw ba kayo? Wala na akong charge. Ayun, kay June Bal, bagong subscriber, maraming salamat po. Kay Dean Van Shapirer, na siyempre laging uh, nanonood sa Holy Land. Kay Sir Eduardo Ferrer ng Israel, kumusta sir? Maraming salamat. Uh, kay Sir Manny Kylo, kumusta rin po dyan sa U S. At kay Ren Dolas Reyes, maraming salamat po. Yun, at sa lahat po po na nakakakilala sa akin, sa mga nakakalimot sa na nakakalimutan ko, kay Kuya Gary, at sa lahat ng mga kasama niyo dyan at taga seven two one. Ayun, at uh, simulan na natin yung kaunting isi-share ko na agency na alam ko na makakatulong ito sa inyo. So, umpisahan natin dun sa nagpaalis sa akin, ang uh, walang iba kundi ang Aureole Global Connection. Sa Makati, ilalagay ko yan dito sa screen at yung contact number nila. So, sa Aureole Global Connection, yung document na kailangan, eh, siyempre kailangan meron tayong uh, passport na valid, di ba? Tapos mga diploma ng college o uh, ng uh, vocational or training course, hinahanap po nila yan. Tapos, siyempre, N B I, birth certificate, marriage certificate. So, kapag po naselect kayo, ay uh, meron pong interview at yun ay i-schedule ng agency as usual. Ganun naman lagi kapag naselect, pa-schedule kayo na mag-interview. At uh, minsan ang interview ay uh, face-to-face at minsan din ay via, via Skype o sa nakalimutan ko maalala. So, gano'n, sasabihin naman sa'yo kung saan kayo i-interviewin. At pagkatapos noon, kapag naselect kayo, uh, meron lang itong Aureole na hinihingi na isang dokumento na galing sa bangko. Kailangan po ay uh, kukuha po kayo ng bank statement or bank certificate ba na may laman po yung uh, bangko nyo na ang minimum ay fifty thousand pesos. So kailangan po na kumuha kayo noon. Yun po ay hindi show money na tulad sa iba sa Canada na pagpupunta kayo. Yun po ay uh, makita lang nila na doon sa print na certificate sa bank statement na meron kayong account doon na fifty thousand ay okay na po yun. At kung sakali namang wala, ako wala naman ako ng ganong kalaki. Ang ginawa ko, meron ako sa anak ko, nagpalagay ako doon, tapos ipinrint ko yung certificate. So, pwede na ninyong uh, ilabas uli yun, yung pera na nilagay nyo sa account nyo. Ang importante lang, magkameron kayo ng uh, bank statement or parang certificate na rin yon nakalagay doon. Magre-request po kayo sa inyong bangko para maipakita sa agency. Yun po ang kailangan kapag po kayo ay na-select na. At syempre, yung ibang mga document na kailangan nila, yung uh, magpapile kayo ng uh, e-registration. Siyempre sila na rin yung magkakuha ng uh, O E C kung na-select kayo, sila mag-aayos po nun. Kasi bali sa akin, sila nag-ayos bago akong uh, apply sa kanila at na-select ako, sila na po yung nag-ayos ng mga uh, O E C ko. Sila na rin po nagbayad sa O O A. So bali, ang binayaran ko sa Aureole Global Connection ay uh, medical, yung medical po. Yung medical naman, hindi, hindi naman gaanong kalakihan at uh, umabot ng two thousand four hundred pesos lang naman. So kayang-kaya na natin yun na ihanap kung wala man tayo o ipanghiram. Ay sino man po ay sigurado na tayo ay uh, makakalis. So kung tatanungin nyo kung gaano naman katagal ang paghihintay para dumating ang uh, working permit at visa. So simulan natin sa working permit. Dumadating ang working permit ng mga two weeks. Nakatagal.
Tapos, pag lumabas na po yung uh, working permit, siyempre ang hihintay na lang natin ay yung uh, visa natin. So sa paghihintay naman ng visa ay uh, eight to ten weeks po ang pinakamatagal para lumabas ang visa. At all in all, pag tinanong nyo, para makaalis, makakaalis po o magiging maayos ang lahat sa tulong ni Lord ay uh, six to eight months ang paghihintay. Medyo matagal-tagal din po ang pinaghihintay ko. Yun po, kailangan lang po natin ng tiyaga para at samahan po natin ng dasal para sa mga hinihintay natin. Konting tiwala lang po. At uh, siyempre, ang tips ko sa inyo, huwag po tayong mag focus sa isang agency. Kailangan meron tayo isa hanggang tatlong agency na ina-applyan. Sa totoo lang nga po eh, naselect na ako dito sa Aureole, naayos na yung uh, papel ko, pero nag-apply pa rin ako sa iba. At yung, yung isusunod kong agency na yon, yun yung isi-share ko sa inyo. <clears throat> So yun, sa Aureole, siyempre nandyan lahat yung mga N B I, birth certificate, ulitin ko, marriage certificate, uh, diploma. Yung diploma nga, yung tulad ko, share ko lang, yung diploma ko na pinag-aralan ko ng vocational, eh nasa Mindoro, nakalaminate pa yon. So, ang binigay ko lang sa kanila ay Xerox. Sabi niya, kailangan po namin ng original na diploma. So, ang nangyari, sabi ko, eh, <coughs> nakalaminate na po, tsaka nasa Mindoro. Walang problema yan. Padala nyo dito. So, ayun, nag tinawagan ko yung kapatid ko para ipa-L B C. At yon, talagang ibinigay ko sa kanila yung diploma ko. At kapag naselect po kayo, kailangan po na talaga ng original copy ng mga documents. Yun po ang kailang-kailangan. At dun nga pala sa, sa visa, ang mag-aayos po ng visa ay uh, B F S Global. So hindi na kayo pupunta doon, bali ang agency ang uh, maglalakad noon para dalhin yung mga document nyo. At tapos yung B F S na yon ang magpapadala ng mga papel nyo o mag-aayos para ibigay sa embassy ng Ireland. Kung sa Ireland po kayo pupunta, ang agency po ay Aureole Global Connection. Karamihan po ay uh, Ireland yan. At uh, gaya nga ng uh, vlog ko dati, Meron din po silang agency dito sa Ireland. At yun ay uh, nagawan ko na ng content, nabigyan ko na ng tips yung mga naririto sa ibang bansa na malapit dito na gusto, o kahit yung mga napunta sa U A E na gusto lumipat dito, uh, nabigyan ko sila ng tip. At uh, yung iba nagpapasalamat dahil, uh, dahil daw doon ay may contact na sila. So yun, ang uh, B F, V F S, ayun ang mag-aasika ng inyong uh, visa at dadalhin sa Ireland. At pagkatapos nun, hintay lang tayo hanggang sa i-inform naman tayo ng agency na dumating na yung visa. Eh di, alam na natin ang susunod nun. At uh, paalis na tayo nun. Uh, ewan ko kung bakit ganon. So malaki ang uh, ginugol ko at natingga ko ng isang taon sa Pilipinas dahil dyan sa agency na yan na marami pa rin akong opportunity na dapat naalisan ko, eh hindi ako nakaalis. So yun, uh, unang-una, agency Aureole Global Connection sa Makati. At uh, ilalagay ko dyan sa, dyan, makikita nyo sa screen din. At yung pangalawa naman na agency ay, uh, ano bang pangalan nun? Ayan. Ito po yung pangalawang agency na sinasabi ko. Kung gusto naman yung pumunta ng Belgium, dito po kayo pumunta sa agency na to, sa M R A. Yung M R A po ay Manpower Resources of Asia. Ito po ay napaka, isa rin sa napakaganda. At uh, ang isa pa, ang pinagkaibahan niya sa Aureole, ang Aureole may bayad ang, uh, <coughs> excuse, may bayad ang medical. Dito po sa M R A, sa Manpower Resources of Asia, the Resources of Asia, wala pong bayad ang medical. Actually, sa totoo lang po nga, gaya nga ng sinabi ko, habang ako ay pinaprocess yung profile ko sa Aureole, naninigurado lang po ako. Eh, natanggap ako dito sa M R A at na-interview na rin ako, pinagmi-medical na ako. So, yun ang problema ko ngayon. Pinagmi-medical na ako, pero dun sa kabila, sa Aureole, ay pinaprocess na. Pero ang problema ko sa Aureole, hindi pa dumadating yung visa ko. At sabi naman nga pala dun sa mga staff ng Aureole, huwag po kayo matakot, madalang po ang uh, nadideny ang visa.
<coughs> So yon, sa madaling salita, itong M R A, ulitin ko, Belgium po yung pinapalis nito, Belgium, Europe pa rin. At ang maganda, nung lumabas po yung uh, offer letter sa akin, ay napakalaki po ng diferensya ng rate. Uh, five euro ang diferensya ng rate na ibinigay sa akin sa Belgium. At uh, sa medical nga, ulitin ko, libre. So yun, ang kailangan naman sa M R A ay usually ganun pa rin. Birth certificate, marriage certificate, at mga diploma, training certificate, kailangan po niyan. At kapag po kayo ay na-select, eh, ganun din po, ibibigay nyo ang mga original na kailangan. At sa nga pala, huwag po kayong matakot na ibigay yung lahat ng mga original ng mga certificate nyo at ibabalik din po yon kapag kayo ay uh, umalis na ibibigay po sa inyo lahat yon. At sa paghihintay rin naman, ganun din po, uh, eight to ten weeks ang uh, tagal ng lalabas ang visa. So, ayun. Yung M R A Manpower Resources of Asia ay sa Makati rin po yan. Ay ilalagay ko sa screen at abangan na lang nyo yung mga detalye kung anong lugar yon. At ang tip ko nga po sa inyo, bumalik po kayo doon.
Wow.
At mas maganda po na mag-walking kayo, ipasa nyo yung C V para mas madali po na kayo ay makontak. Kasi kung sa email ay medyo minsan nakakalimutan nila mag-open. Yun po, yung dalawa pong agency na yan ay napakaganda para sa akin. Kahit po dun sa isa ay nagbabayad ng two thousand four hundred sa medical, sa Aureole, ay sigurado naman po kayo makakaalis at inaasikaso naman po nila lahat. At yung Aureole na yan, gaya nga ng sinabi ko, meron yan dito. Sa mga nanonood, sana po ay uh, yung naibigay kong tips sa inyo dati na agency dito sa Ireland, ay kayo po ay uh, nakausap na at kayo ay meron ng uh, kumpanya na nabigay, nabigyan kayo ng kumpanya para dito sa Ireland. So yun po, maraming maraming salamat sa panonood at sa lahat po ng mga Uulitin ko yung mga nagme-message sa akin na medyo tagilid. Eh, bukas po, pwede po niyong i-exit itong video ko doon sa lahat ng mga hindi medyo maganda ang uh, sinasabi. Eh, wala naman po tayong ginagawang masama, kundi pagtulong din lang ang ginagawa natin. So, sana po eh, tayo ay uh, maging maganda sa kapwa natin. Yun lang po ang masasabi ko. So yun po, maraming maraming salamat ulit sa panonood, sa walang sawa niyong pagsubaybay sa video ko. Hello. Good morning. So, ayun, ah, nag-snow. Kung makita nyo may puti doon, kalsada. Nabasa, natunaw na. <clears throat> Ayun po, muli hanggang sa muli po at uh, mag-iingat po kayo. Hanggang ngayon ay wala pa rin kaming ilaw, walang internet, hindi kami makakain. Bibili sa labas lagi ngayon, pansamantala. Napakahirap din po pala ang uh, uh, pag binabagyo dito. Yun po. Hanggang sa muli, bye-bye, mag-iingat po kayo.